Ang pulitika ay isang seryosong usapin na di natin dapat ipinagkakatiwala sa mga pulitiko lamang. Ito'y gaya rin ng hangin at tubig na kapag nakontaminado na ay magiging masama na at hindi na makabubuti pa para sa atin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan nang nangarap ng mga posisyon sa bayan. Pagkatao nila'y hinubog, nag-alay ng paglilingkod at pilit inuukit ang kanilang mga pangalan sa mga pahina ng kasaysayan. Ngunit hindi lahat ay nagtataglay ng busilak na kaloobang mag-aakay sa kanyang bayan. Ang pulitika ay hindi naman masamang propesyon, maliban na lang kung ikaw ay isang pulitiko na hindi marunong tumanggap ng pagkatalo. Ang kwento ng paglikida kay Governor Roel Degamo. Katarungan para sa lingkod bayan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like.